Oo, anong ginawa sa birthday?
Wag na natin sabihin yung edad ko.
Oo, pero ano
Hindi naman kailangan, mukha ka na naman
Hayaan mo na, hindi naman mukha.
kamusta yung
in your thirties.
Na, <laughs> thank you.
celebration niyo? Ang cute ng message sa'yo ni Ellen, sabi mo sana.
Okay, si nag-celebrate kami.
No.
Paano ba kami nag-celebrate? Um, wow. Ang dami kasing nangyayari, mamaya kikwento ko sa inyo. But syempre, with family lang kami. Um, simple celebration sa bahay. Nag-organize ng dinner si Ellen with uh, a small group of family and friends. Sabi ko sa kanya, I don't want anything. Ayokong lumabas, ayokong pumarty ng bonggang-bongga. Gusto ko lang sa bahay, intimate. So, yung best friend ng dad ko na chef, nagluto sa bahay.
Parang mas na-enjoy mo na nga yung simpleng ganitong buhay na ano, no pressure, no Gusto mo?
Oh, hindi, hindi. Actually, ganito naman talaga ako. Oo, ganito naman talaga talaga ako.
Oo. Oo.
But, um, yeah, ang, ang perfect lang na, na nahanap ko yung partner kong tama.
Na ganun, na swak.
Talagang swak talaga sa ganun din yung ugali. Ayaw, ayaw din umalis ng bahay nun eh.
Oo.
Pareho kami.
Sabi mo nga kanina, Derek.
Hindi rin mahilig sa ano. Pero Derek din ano, kamusta ngayon yung ito back to work ka na as showbiz personality.
Eh, malakas si, <laughs> malakas si Ninang Joji sa akin
Oo, as showbiz
Hindi mo natanggihan, 'di ba?
eh.
personality, oo. Kamusta ngayon, medyo nanibago ka ba or na-enjoy mo na rin, parang na-excite ka rin bigla na, "Ay ito artista uli ako."
Hindi, hindi. Well, seryoso ah, honestly ah, hindi pala siya parang, di ba yung, yung saying na it's just like riding a bicycle?
Hmm.
Parang na-culture shock ako sa first week of, uh, oo, parang, eh, first yung genre, horror, hindi mo ako naman masyado sanay sa horror.
Talaga? Paano? Paano, Derek?
So, sabi ko, maganda pa yung performance ko.
Oo nga.
Tama pa yung ginagawa ko. Talagang parang weird na weird talaga ako sa, sa buong situation. Of course, the waiting, yung getting into character, parang nagtanong nga ako kay Direk eh, Direk, bigyan niyo lang po ako ng honest feedback ha, para alam ko kung nasa right track ako.
Oo.
So after naman, you know, mga two, three weeks, doon nasanay na ulit. Na ano na, na okay.
So, yan.
Pero dumating na sa'yo yung parang hinahanap mo na rin, yung acting, yung ganyan, yung puyatan, yung
Or hindi na?
Or ito or ito na.
ano, oo.
Or hindi na?
Tuloy-tuloy na ba 'to?
Honestly,
Oo,
Hindi
Or ito na ang gusto
honestly.
na 'no?
mo?
hindi pa ako umabot doon.
Would it be the last? Ay, hindi pa, oh.
Hindi pa ako umabot doon, pero may word of honor ako na bago mag-pandemic, umuo na ako sa pelikulang to eh. Si Kris Aquino pa dapat yung leading lady.
Mm.
Oo nga, oo.
So, nung tumawag si Ninang Joji sa akin, sabi niya, Derek, willing ka pa? Kasi alam na rin niya yung ugali ko. Sabi ko, no, Ninang, umuo ako sa'yo before.
Yeah.
Gagawin ko.
Yun nga. Pero ang bongga, Derek, no, um, uh, yung comeback mo, Metro Manila Film Fest na.
I, I, I'm, I have a lot of respect para sa M M F F. It's, they've been good to me. Nanalo ako na dyan ng dalawang best actor. Um, we did two brilliant films with Quantum, uh, English Only Please, and uh, uh, ano ba yan? And I, And I Love You. Ano, ano, All of You. All of You, yeah.
Oo.
So English Only Please and All of You, both with, with Jennylyn. So, ngayon, si Beauty, best friend ni Ellen. And then, um, ang first movie yata ni Zeinab, So, yeah, I, uh, si Ninang Joji, M M F F, sabi ko, sige, gagawin ko.
Sabi kasi ni Beauty, medyo awkward dun sa love scene kasi nga best friend niya si Ellen.
Sobra, sobra.
Oo.
Parang hindi ko na siya ipa-, parang hindi na siya pwede pumasok sa bahay ko. <laughs>
Grabe.
Ang nakikita ko sila doon dalawa, like, oh, it was really awkward. Pero tawa lang kami na tawa ni Ellen. Pag uwi ko galing na sabi ko, Len, most stressful day of my life. Kasi mas, mas intense pa yung love scene namin ni Zeinab, pero mas mahirap yung sa amin ni Beauty.
Beauty.
Kahit wholesome lang naman, kiss-kiss, tapos alam mo na yung biglang hihiga na.
So ano, uh, binibiro ka ni
Oo naman.
Ano, ano sinasabi niya?
Sobra. Nag, she teases me.
Knowing her kasi.
She super teases me.
Ano sabi ni Ellen dun sa napagkukwentuhan niyo?
So, kamusta yung best friend ko?
Oo, sabi niya.
O, sa loob na lang daw tayo.
Okay.
Okey, yun, yun na lang.
Sige. Nice to see all of you guys, ha?
Sige.